Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Isang task force ang binuo ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs or ang MIPA, Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao, na siya namang tututok sa mga kaso ng pagpaslang sa mga katutubo sa Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Binuo ang naturang task force matapos ang isinagawang coordinating meeting na pinangunahan mismo ng MIPA. Sa naturang meeting, sinabi ni Acting Commanding Officer Western Mindanao Command na si Ring Hipi ng sixth Infantry Division Philippine Army at Joint Task Force Central Major General Antonio Nafarrete na agarang bubuuin ang naturang task force. Inirekomenda rin ni Nafarrete ang uh, madali ang pagpasa ng resolusyon sa Sangguniang Bayan ng Datu Hoffer. Samantala, aminado naman si Datu Hoffer Town Mayor na si Bongbong Ampatuan na isang malaking hamon ito para sa kanya ang agarang pagresolba ng mga pagpaslang sa mga I P tribal leaders sa Datu Hoffer dahil, dahil nga sa ang mga nakakita sa naturang krimen ay takot namang tumayo bilang mga saksi sa korte. Sinabi ng alkalde na bago pa man ang mungkahing task force na tututok sa pagpaslang sa mga tribal leaders sa kanyang bayan, mayroon na di umano silang hakbang upang solusyonan ang krimen, lalo na sa lugar sa Tuayon Mother at Mantau na dito nangyari ang magkasunod na patayan. Wally Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.